Sa tingin ko, gumagawa lang ng delaying tactics ang DSWD, tulad ng mga kung ano-anong proseso para may rason sila kung bakit di pa nakatanggap ng grants ang iba. Siguro nagamit na nila ang pondo ng 4Ps para sa 2023, kaya di pa nakatanggap ang iba. Inaantay siguro nila na ma-download na ang 2024 na pondo, that will be allotted for 4Ps, para dun sila kukuha ng pantapal sa mga kulang-kulang na grants from 2023. In other words, parang nangyayari sa totoong buhay natin, yung tinatawag na utang bayad. Rolling system siguro nangyari sa DSWD. Ginamit ng DSWD ang pera ng mga 4Ps beneficiaries, siguro kapag di sila mabigyan ng pondo for 2025, wala na silang pambayad, mabubuko na sila. Partial-partial ang ginagawa nila eh, kahit buo naman yung budget na binigay sa kanila. Kahit sino uupo na secretary mamomroblema dahil sa rolling system. This is just an opinion, and should be taken with a grain of salt. May opinion ka ba? I-comment mo sa baba.